Hello everyone for today's video. So ayan, um, napaka alin alinsangan at napakatirik ng araw ngayon. So ayan, ah, maganda at maaliwalas yung panahon at madali pong makapagpatuyo ng buhok. So ayan, at ipapakita ko po sa inyo yung view ng loob ng aming uh, aking tinitirhan, ng bahay ng aking amo. So ayan, andito, ayan o, di ba ang ganda? Ayan, at napakainit nga po. So ayan, kaya ako andito sa terrace ay magkukuha ako ng, magkukuha. Mangunguha ako ng aking sampay. So ayan, at mm, may panibago akong sampay, kaya ako mangunguha ang maghahango ng nilabhan. At ayan nga, nakita ko ay sobrang napakainit dito sa labas. So ayan, oh. Grabe, walang makakatagal. Napakainit. Ayan guys. Ayan. So ayan nga po yung school, yung, yung, yung building na yan, yung school na yan. So, ayan, at sobrang napakainit. Tingnan mo nga yung alap, yung ano. O, diba? May makapal na ulap doon. So, which is napakaaliwalas ng panahon ngayon. Ang sarap sanang mag, uh, maglaba ng madami. Ayan, makakapagpatuyo ka ng maayos. Ayan, at eto naman yung halaman ni Lola dati. Dati napakaganda ng halaman na to. So ngayon lumiit yung kanyang mga dahon kasi medyo napabayaan at napakalaki ng kanyang pot. Ayan o, makikita niyo, di ba? Sobrang init, sobrang ano, tirik na tirik yung araw. So hindi mo kakayanin na mag-stay ng matagal dyan sa labas. O, yan. So isang view lang po yung ano ko dahil hindi ko po maikot yung camera ko. At yan nga lang po ang aming view dito sa loob ng condo. Ayan nga po. And thank you so much for watching. Thank you so much. Thank you so much po sa inyo and God bless. Medyo ito two minutes ko lang.